Mga boss, medyo maalon ngayon dito sa amin kaya nagsilabasan yung mga banak. Kaya ito, nangawil kami ng banak dito lang mismo sa tabi ng bahay namin sa, oo, mababaw lang ito pero maalon, medyo malabo yung dagat. Kaya ito.
Na!
Oh, lumulukso pa yung iba. Oh. Dito lang yan, sa tabi-tabi lang ng bahay namin. Sabi ko, yung asawa kasi doon pa sa baba sa mga oras na yan. Sabi ko sa anak ko, pagdating dito ni mama mo, sigurado aagawin sa atin yung kawil natin. Siya mangawil. Inagaw talaga nang dumating. Ayan o, marami yan. Actually, nauna na nangawil yung anak ko, kaya marami na siyang nahuli. Pagdating ko sa bahay, nangangawil siya. Oh, kumuha na rin ako ng pangawil ko. Sabay, ano, kuha ng GoPro na din. Ayan, oh, masaya naman. Buong pamilya na yan. Ang anak ko babae, oh, ayan, oh, nanonood lang sa amin. Nag-cellphone, cellphone. Tapos yung asawa ko, hindi pa dumadating. Mamaya, dadating yan. Mangawil din yan. <laughs> Yan, oh, dami. Sobra 10 na yan nahuli namin, oh. Yung anak ko maliit, dyan na. Pero takot siya sa isda. <laughs> Umiyak nang lumukso yung isang banak. Umiyak siya, natakot. <laughs> Yan, oh. Kakatuwa naman. Tabi-tabi lang ng bahay, oh. Medyo malabo nga lang yung dagat kasi maalon. Kaya nagsilabasan yung mga banak dyan. Siguro mga hanggang tuhod lang yan lalim ng dagat na yan. Oo. Enjoy yung mga anak ko, pati asawa ko mamaya. O yan, o, yung asawa ko dumating na. <laughs> Gawin sa akin yung kawil ko. Pambihira. <laughs> Ayaw ko pa sana ibigay. Pinagalitan ako, sabi sa akin, "Hindi mo naman kakainin yan, pamimigay mo lang."
Sulayan tay sab.
<laughs> Sabi ko, "Sige lang, ngawil ka." Pero maliit lang nahuli niya,
banak. Sa mga nagano makaon.
Panoorin niyo siya.
Mataud.
Hindi talaga yan pahuhuli kung ganyan. Sa bahay lang kami mangawil. Aagawin talaga yung kawil mo. Siya mangawil. <laughs> Hindi talaga yan pahuli si misis. Oh, ayan, no? <laughs> Masaya. Buong pamilya. Sa bahay lang kasi yan namin eh. Actually, sa bahay ng mga mama ko. Masaya dyan. Sa gabi naman, nangahuli kami ng mga ano, maliit na limango dyan sa baba, kung malinaw ang dagat. Kaya maganda dyan pagka ano, bakasyon, dyan kami sa mama ko magbabakasyon. Yan o, tingnan mo si misis. O, pahila-hila lang. Na mamaya makahuli yan siya, maliit. <laughs> Yan o. Oh. Oh. Oh, pahila-hila lang yan siya. Sabi ko, buong pamilya na to mangangawil. <laughs> Pero masaya, enjoy naman sila. Kahit sa bahay lang, di mo na kailangan pumunta kung saan-saan para lang mag-enjoy. Sa bahay lang, pwede na. Oh, tingnan mo, nakahuli na si misis. Sabi ko sa kanya, i-upload ko to sa YouTube. Oh, sige, sabi niya. <laughs> You know? Oh, kahuli. Pero yung anak ko maliit, umiiyak yan, natakot siya sa isda kapag lumulukso. Papainan pa. Pero hanggang dito na lang yan kasi umuwi na din kami sa pabalik sa Jolo. Hapon na kasi. Kaya ayun. At least na-enjoy yung mga bata. Hanggang dito na lang. Salamat.